Oh. Tapos, nakita nila iting lumabas. So, ibig sabihin, that was the second time na nag-enter siya. Kasi wala na yung gamit nila.
Siguro, oh, that's why hindi ko na paniwala kasi, what, naglakad siya dito for gano'ng katagal?
Ng 1 foot.
2 oras, like, come on.
Hindi rin ako paniwala.
Pwede?
Ewan ko, bahala na siya.
Cool.
In moderation.
Cool beans.
At least once a day. Or twice.
Tong, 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 paki, tong, ki, tong.
Bata, bata pa.
Meron ako ang panaginip ng isang kaibigan ko pumunta dito. Meron lang task. He was dressed as a girl.
Patay ang kaibigan mo?
<laughs> It was funny.
Wala ba tayong gagawin dyan? Aren't we going to close that?
Or
Oo. Hindi siguro tayo pwede mangialam dyan.
Hindi siguro talaga. Ebidensya yun.
Yun mamaya ang isarado natin.
we'll make a trap.
Hindi, yung bar.
Oo, yun.
Diba?
Oo.
Yun lang ilagay natin.
Let's make a trap.
Oo. O kaya yung tali, kita mo yung tali natin sa robe?
We will catch him.
Pwede natin siya itali.
Pwede rin. Pwede rin.
Oo, di ba?
Smart.
Pero mas maganda pag yung ano, bakal.
Pero baka gupitin niya eh.
Bakal, mas maganda pag bakal.
Dalawa.
Let's just make a trap.
No?
One of the <laughs> traps that grabs his leg.
Eh, paano pa ako kunwari meron talaga dito sa loob?
Bugbugin natin.
Oh.
Tangi?
Oo nga.
No, non-violent.
Oh, for the sake of, oh, if meron ng isang thief na hindi kilala ni Big Brother, siguro Big Brother doesn't want him in the house and he's scared for us, so we'll beat him up.
Kunwari bugbog lang.
<laughs> We'll beat the guy up. Pero, sa tingin ko, hindi.
Pero di ba, ang SOP naman kasi, standard operating procedure natin is wait for the instructions.
So hindi pwede gumalaw.
Oh. Okay, wait. Not yet. Okay.
<laughs> Beat him up.
Beat him. You have my go signal.
<laughs>
Go grab anything you can.
Hold on. Save a punch for me. <laughs> He comes out. <laughs>
<laughs>
Nakanin.
Ninja. Gusto ko makita siya.
Si Kuya?
Oo.
Ako rin, gusto ko ma-meet si Big Brother.
Lahat ng tao sa bansang Pilipinas.
Siguro
Oh.
Sa bansang Pilipinas.
Bakit?
pag-graduate natin dito.
Parang nilahat mo naman.
Hindi tama. Huh?
Oo naman.
Oh, sa bagay, lahat.
Lahat kaya. Pag-graduate natin dito.
Curious, no?
Sana may yearbook tayo.
Oo nga, sana ganun, no?
Class of Season 4.
Class of Season 4.
Di ba?
Woo!
Sana nga, may ganun. Rock and roll!
May yearbook tayo. Tapos yung mga favorite quotations natin or mga, you know, mga usual things na sinasabi natin. So, benta nila.
At saka sana may, wala, wala lang.
Class of Season 4.
Class of Season 4.
Hindi, ano tayo? Class of 2012 tayo.
Ito, Pusong Pinoy. Pusong-pusong Pinoy.
Mukhang Pinoy ba?
Pusong Pusong Pinoy.
Ito nga. <laughs> Ano ka, mukha kang Amerikano na brown.
<laughs>
Brown American.
Kevin!
Up! Whoa!
So cool.
<laughs>
Diba? Ganda nga. Sabay kami.
Ganyan ba yan?
Sabay tayo.
Ah!
Sabay tayo.
Okay.
Ano yung magandang ab exercise yun eh.
1, 2. Oo.
Oh, it really <laughs> takes a lot of balance.
Diba? 1, 2, 3, go.
3, tumba!
Dapat balance.
1, 2, 3, and then not all the way down.
2, 3.
Kasi mas gusto ko gan.
Yep.
Yan.
Itaas mong paa mo!
Oh, teka, teka. Dito.
Sino pa ba hindi natatawag?
Ito si Kevin.
Nagtawag.
Natawag na ako.
Ah, talaga?
Sino nandun?
Divine.
Sunod ka na.
Siguro ako.
Ay, hindi pa nakausap mga investigator?
Hindi pa.
Wala.
Wala. Hindi pa. Hindi wala.
Hindi pa. Kasi ako.
Pwede rin. Hindi tayong swimming?
Punta na ako.
Swimming tayo?
Ha?
Ay, wag, baka mapagod tayo.
Baho naman yan, Paco.
Sorry.
Tong, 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 pakitong, kitong.
Mm!
Alimango sa dagat.
Correct.
Mahirap.
Wow. This is new.
Umihamang ka.
Taba mo na, Fowler, oh. Hindi na tayo kasha.
Oh, kaya. Look.
Kasha, hindi tayo kasha, oh. Sikip na. Sikip. Ah. <laughs> Bo!
<laughs> Ano?
<laughs> Joke lang. Yan.
Ang weird pa, yung footprint nandun malapit sa pool, wala dito.
Ah. Oo nga.
Oh.
Tapos nag-iisa lang siya.
It's like he purposely planted the footprint doon. Like, okay, dito. <clears throat> And then nagpasok siya.
Mm. At saka may, kita mo ba pa ako, meron din dun sa loob, sa malapit sa pintuan natin, na buhangin, no?
<laughs> Kasi walang...
Parang lupa ngayon.
Yung lupa, buhangin, no?
Sa manlulupi, di ka pasisiw sa dagat at bundok sa simoy.
Di ka pa si... Huwag na yan. Kinakanta lang yan pag ano, pag, kunyari, morning and you go to school, you go to your office, go to wedding, in a
I'm still alive, I'm barely breathing.
justice. Just break to the heart.
You're singing la, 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 la.
Anong paborito mong kanta? Dali, anong paborito mong kanta?
So everybody's singing, marami. La, la.
Isa lang.
No,
Bigyan mo ako isang magandang kanta.
hindi ko alam kasi ang music range ko from sa <laughs> it can be from heavy metal to rap to
So really old.
sensitive
In California,
Diamonds are forever.
to really old. Oh, Diamonds Are Forever or
you have,
Ilan taon ka na nasa Germany ka, Kevin?
the Beatles. Siguro kasi nakilala ko.
Nag-aral ka doon, hindi?
Hindi.
Ah.
I wanna say 6. No, actually, oh, nag-aaral ko doon sa
ano,
Pero yung preparatory lang.
Germany. Oh, preparatory class.
baho talaga pa ako.
Ano ba?
I'm still alive, but I'm barely breathing. At sa Italy din.
Nag-aral ka?
Dami mo naman pinag-aralan!
Ganun din yung kaibigan.
Konti, pero so, oh, ang tatay ko, army.
Military, nasa military ba ang parents mo? Ah, ganun din yung best friend ko sa Cebu eh.
Kaya pala.
Ah.
Oo.
Teka, Roller, wait.
Sa Japan din, yun din. Japan, Italy, he lived in Italy and also German.
Japan. What? He was born in Japan then?
Oh.
Ah, ako din. And siguro sa Okinawa kasi yon ang military base.
Last name mo. Feeling ko, oh. Base. Oh.
<laughs> Wow! Trippy.
Doon ka pinanganak?
Sa Japan, oh!
Kasama-kasama nanay mo pag nandun daddy mo?
Oh.
Di ba iniiwan?
Dalawa sila.
Kala ko iniiwan.
Ganun din yung kaibigan ko doon sa Cebu.
Ano ayusin?
Ano?
Yan.
Tapos nung nag-retire siya, doon sila sa Cebu.
Bigat. Bigat.
Pero they're Tagalog, taga-Olongapo sila. Pero mga lawyers, family of lawyers sila doon sa Cebu.
Oh.
Ano yan?
Doon na sila, doon na lumaki yung, doon na nanirahan yung parents.
Roller. Balik mo na. Balik 1, 2, 3.
Pero lahat ng buhay ko,
Lahat ng buhay mo, ano?
well, most of ang buhay ko, nakita mo.
Siguro yung mama mo maganda, no? Oo nga, pero mukhang masungit.
Maipit ka niyan, Kevin! Kamay mo.
Mukhang masungit sa picture.
Ang kamay mo maipit.
Ah, salamat. Masungit? Hindi.
Sa picture, pero titignan ko sa personal.
Pinay blood. Pinay, oh.
Oh?
Pinay blood.
Nandiyan pa ba yung footprint?
Oo, andyan pa. Hindi pa nawawala.
Ah, sa lahat ng buhay ko, mas kilala ko ang California City.
Weird.
Sobrang maliit ng city. Hindi ko alam bakit
Wala tayong ginawa ngayong araw, no?
araw nito.
Wala, yun lang. Imbestiga rin tayo kung ano yung mga nawala.
Hindi ko alam bakit.
Huwag mo na igalaw. Nangingilo.
Sorry. Pang, nung bata ako, hindi ko gusto umalis sa liit ng city yan. Hindi ko alam bakit.
We love California.
No, California City. Pero ngayon, mas okay siguro kasi lumalaki.
California City.
Siguro kasi laki na ako. Gusto ko pumunta sa
Malaki na ako.
movies, you know, ganyan. And sobrang malayo, an hour away if gusto mo manood ng sine. An hour away.
Wow.
Napaka-imposible naman ito. Wala yung ibang traces kung dito lang.
Saya naman.
The footprint?
Hindi masaya ka.
No, masaya ko.
Hindi ko na masaya.
Pero siguro mas mabuti kung malaki ako sa maliit na, I don't know, ibang traits na develop mo kapag sa maliit ng city, kapag sa, well, depende sa tao siguro.
Kapag sa maliit na.
And depende sa, oh, sa magulang.
Depende sa magulang. Nasa magulang yun eh.
Mas important,
Kasi, syempre, sila yung more na nagde-develop sa'yo, di ba?
Tama.
Di ba? Sila yung ano, habang lumalaki ka, ginagabayan ka nila.
Kaya maganda, tama yan. Pinoy na Pinoy ang iyong puso.
Wow, kahit ano lang basahin.
Meron kasing tao na kahit Pilipino sila,
Kahit ano lang basahin. So, anong mga natututunan mo dyan?
parang tinatakwil nila. May ganun tao eh.
Ang kaibigan ko. <laughs> Yeah, so, sobrang
Ganon. Sabi, sobra niyang i-down yung mga Pilipino,
So, ano bang life ang nadadrive?
iba ang, ano, traits like,
Pilipina, itrato
alam siya ang Filipino pagkain, pero
Pagtitiwala.
hindi ko alam sa traits,
sa culture.
sa culture. Oh, dati hindi ko alam marami ang
To God. Anong religion niyo?
Culture dito.
culture. Hindi ko alam ang Tagalog.
Anong religion niyo?
Ay, butterfly oh.
Victory? Gusto ko yun
The only, paano sabihin the only thing?
day by day, ganyan.
Only thing. Ewan ko.
The only thing I could say was, <laughs> gutom ako.
Oh. Yun lang.
Gutom ako.